Gawin ito ngayong full moon at ito po'y mag-attract po ng magaan ng pasok ng pera. Maganda ang pagpasok ng iyong pananalapi sa career, sa trabaho, kahit sa inyong negosyo. Ito po'y magdala ng swerte. At kung gusto mong malaman ito guys, panoorin niyo po ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo ito step by step. Kasi guys, ito po, magdala po ito sa inyo ng unexpected na pera. At yung mga kahilingan po ninyo, ang bilis pong matupad pag ito po'y gawin niyo ngayong full moon. At guys, kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe na po and then hit the bell button for notification po. Sa paggawa nito guys, napakaganda po nito dahil iyo pong pangalan guys ay talagang kakapitan ito ng swerte. Magiging magaan ang pagpasok ng pera sa inyo, and then kung ikaw man po ngayon ay nahirapan, unti-unti po yung magbabago dulot nito. At gawin mo po ito guys na may lubos na paniniwala, samahan ito ng sipag at tiyaga, at taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoong Hesus. Lahat ng iyong mga pangarap sa buhay, unti-unti po yang ibibigay sa inyo. At guys, samahan niyo po ako hanggang matapos ang ating video na ito. Ituturo ko po sa inyo ang paraan nito kung paano ito gawin. At ito po ang madapat nating ihanda, ang asin. Ang asin naman po guys, pwede kayong gumamit ng asin. Yung asin po na ginagamit sa pagluluto. Kung may mga rock salt po kayo, so mas maganda rin yung rock salt at saka yung Himalayan salt, yung pink salt. Pero kung wala guys, pwede na ito. Okay? Ang importante dito, naniniwala ka sa gagawin mong pampaswerte. Guys, ang dahon ng laurel, marami nang gumawa nito. Ginamit nila ang dahon ng laurel and then nag-wish sila, natupad ang kanilang mga kahilingan. At ang asin naman po guys, ito po makakatulong po ito na mag-attract po ng swerte at nagtataboy din ito ng mga negatibong enerhiya. At ngayon guys, kailangan pa natin ang additional po, ito pong tubig. No? So itong tatlong ito, ito po ay pagsama-samahin natin at gawin natin ngayon pong full moon, April 24 po, ito po ay magdala sa inyo ng kasaganaan at magaan ang pasok ng pera at maraming pera po ang darating sa inyo at mag-success po kayo sa iyong mga pangarap, mga career po ninyo. So ngayon guys, mag-umpisa na po tayo. So unang mong gagawin dito, umupo po kayo na nakaharap po sa may silangan. And then, kailangan po kumpleto na lahat bago ka mag-umpisa. May asin ka na, may dahon ng laurel, and then may tubig ka na. Ang tubig naman guys, ilagay mo po ito sa empty po ng mga mineral water kagaya nito.
Yan. And then, huwag mo masyadong punuin po ang tubig dito. Yan. And then guys, no, ang una mong gagawin dito po sa dahon ng laurel, isulat ninyo po dito ang iyong pong wishes, no? And then ang iyong pong pangalan. So ito po guys, natapos ko na po ito. Ayan, ito po. So ang gagawin po ninyo dito guys, isulat ninyo ang iyong pangalan. Ayan, nakita ninyo. And then dito po sa baba guys, ang iyong pong birthday. No, petsa po ng iyong buwan, kung kailan kayo pinanganak, and then yung petsa, anong buwan, and then petsa, and then yung taon. So ayan. And then kung hindi magkakasya guys, pwede po yung ganyan lang pagka ano. Okay? So ngayon po guys, no, dito din sa likod nito, isumulat po kayo dito ng sign po ng pera, no? Kung saan kayo na ngayon, kung nasa ibang bansa kayo, yun ang gamitin po ninyo na sign po ng pera, no? Kung ano po yung source of income ninyo. Pero kung nandito po kayo sa Pilipinas, and then yung source of income po ninyo ay dollar, ayan, gamitin po ninyo yan. Okay? Dollar sign po. Gaya sa akin, may online business po ako, and then yung mga kinikita ko po ay through dollar po. So ngayon po guys, no, natapos mo na nasulat yan. So ang una mong gagawin dito po sa dahon ng laurel, ilagay mo muna yan sa tabi. And then ito pong tubig na ito guys, lagyan po ninyo ng asin. Ayan guys. Ayan. Ito po, ilagay po ninyo ang asin dito sa loob. Ayan. Ayan. Ingat po kayo sa asin guys na hindi po magkalat. 3 pong kutsarang asin ang ating ilagay guys. Ayan. So, ayan, nalagay na natin ang asin. So, takpan muna natin ito guys. And then, i-mix natin ito. Ayan, i-mix mo lang siya ng ganyan guys. Yung asin, andyan dyan po. So, ang next na gagawin nyo po dito guys, ito pong iyong dahon ng laurel. Ito po ay hawakan mo muna ito guys. Ganyan po, hawakan mo. And then, higpitan mo yung hawak and then mag-wish ka dito guys. Yan. Inhale, exhale ka muna and then mag-wish ka. Hilingin mo po na mula sa araw na ito ang iyo pong pangalan. Banggitin ninyo ang iyong pangalan. Ito po ay aani ng kasaganaan at tagumpay sa buhay. And then pagkatapos nito guys, huwag kalimutan po, I claim it, I claim it, I claim it. And then pwede mong 8 beses mo banggitin po ang iyong wishes, no? Ang aking pangalan, banggitin mo ang iyong pangalan. Mula sa araw na ito, ako po ay aani po ng tagumpay at success sa buhay, kasaganaan at pera po na tuloy-tuloy. Pwede yung ganyan. So, 8 times mo po yung banggitin. Pagkatapos guys, I claim it. So, pagkatapos mong nabanggit ng 8 beses yan, huwag kalimutan I claim it. And then dito po guys, ang next po, ilagay mo na ito dito po sa tubig na ito.
Ayan, lagay mo siya dyan. Kailangan po guys, yung pangalan nyo, inabasa po siya. Ayan. Ayan, yung dahon ng laurel, andyan dyan na siya guys. And then ito po guys, ito na po. Pagkatapos mo magawa ito guys, mag-relax ka na. And then magtiwala ka na ito pong ginawa mong ito. Umpisa po ito sa araw na ito, magbago unti-unti ang takbo po sa iyong buhay. Kung ikaw ngayon ay nahirapan financially, unti-unti po iyang magbago. Magiging magaan ang pagpasok ng pera sa inyo and then tuloy-tuloy na po yan. Kung ano man ang iyong mga pangarap guys, yan, magkaroon niya ng katuparan. At yung pangalan mo na dati po hindi napapansin, magulat ka na lang guys, magiging popular ka. And then, magiging sikat ka. Baga sa ano magiging, yung para bang mga popular na mga tao po. Yung mga mayayaman, di pa po kilalang kilala sila. So, yung magiging ganyan ka. And then, susunod na po yan ang tuloy-tuloy na daloy at pasok po ng pera. Maraming opportunity po na darating sa iyo sa paggawa nito. And then guys, yung pangalan mo na yan, lapitin ka ng swerte. Maraming mga opportunity na darating sa iyo sa paggawa po nito. At yan guys, no, itry lamang ninyo po ito. And then, ang gagawin po ninyo dito guys, ito po, ibabad niyo po ito sa liwanag po ng buwan. Doon po, paumagahan niyo po ito doon. Paanuhan mo at patamaan mo siya ng liwanag ng buwan. Kasi guys, ang buwan po ay talagang napakaganda gumawa ng kahilingan. Gumawa ka ng wish mo gamit ang yun sa liwanag ng buwan. Asahan po ninyo yung katuparan guys. So ayan po no, maraming salamat po sa inyong pakikinig at panunood. I-try lamang ninyo ito guys. And then pagkatapos mo po itong naibilad po, pagkatapos mo po itong nababad po sa liwanag ng buwan, ang gagawin ninyo po dito, ilagay po doon sa iyong altar. Hayaan ninyo yan guys, at ito po, unti-unti po yang magkaroon ng pagbabago ang takbo sa iyong buhay. Okay? Sana po guys, no, makatulong po sa inyo ang topic na ito. I-try lamang po ito. Importante, yung paniniwala mo 100% at naniniwala ka sa universe na ito po, ang lahat ng iyong mga pangarap sa buhay, lahat ng wishes ay magkaroon ng katuparan. Thank you so much guys at lagi po kayo mag-ingat. God bless po. At kung kayo man po guys ay naghahanap po ng mga extra income, pwede po kayong mag-message sa akin. Mayroon po akong online negosyo na pwede kitang turuan. Isa po akong coach or leader po. So, pwede kitang mag-guide. So, thank you so much guys at lagi po kayong mag-ingat. At kung paano po ninyo ako ma-message guys, ang aking Facebook account, ilagay ko po dyan. And then, i-message niyo po ako. Thank you again. Maraming salamat. Huwag kalimutan, i-share ang ating video, i-like, and then subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. At then, don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa mga next nating mga videos. Thank you so much guys. Bye-bye.